Paano nga ba ako nagkakaroon ng kumpiyansa sa sarili na makipag-usap sa iba at lumikha ng matibay at matatag na pakikipagkaibigan? Ito ay isa rin sa mga bagay na madalas kong ginagawa dahil sa exposure ko sa iba't ibang malalaking events at paghahanap ng mga tao na makakausap. Kung isasaalang-alang mo ito at bibigyan ng konsiderasyon, siguradong magkakaroon ka ng magandang relasyon at ugnayan sa iba.
Step one. Tamang distansya at pakikipag-eye contact.
Sinisimulan ko ang bawat pakikipag-usap sa mga taong one to two meters ang layo sa akin. Dahil sa distansyang ito, mas naririnig ng mga kausap ko ang sinasabi ko nang hindi sila sinisigawan. Kaya imbis maging awkward ang conversation, nagiging natural lang ang daloy nito. Nakikipag-usap ako sa kahit sino mang makita ko sa mga public elevators, makatabi ko sa mga train stations, o sa pilahan pa nga. At with regards sa eye contact, mas pinipili kong makipag-usap sa mga taong nakikipag-eye contact din sa akin. Ang eye contact kasi ay isang uri ng komunikasyon at pag-acknowledge ng isang tao sa presensya mo na makausap ka. Kaya kapag nakikita ko na busy ang isang tao, hindi hindi ako mag-i-initiate ng conversation dahil ayaw kong maistorbo siya. Pero kung mapansin ko naman na tumitingin-tingin lang siya sa paligid, nagse-cellphone at walang masyadong ginagawa, mas malaki ang posibilidad na interesado ito makipag-usap sa akin. Kaya kung may tamang distansya naman ako sa kanya at nakikipag-eye contact siya, gagamitin ko itong oportunidad na makipag-usap sa kanya.
Step two. Tanungin mo kung anong background niya.
Siyempre kapag may kausap akong hindi ko kilala, tatanungin ko muna siya kung saan siya galing or kung anong background niya, saan siya nagmula, saan siya pinanganak, o iba pa. Siyempre, lumaki ako rito sa Pilipinas, na kung saan ang mga taong naninirahan dito ay nagmula sa iba't ibang kultura o mga probinsya. Pero kung nasa isang syudad ka naman na kung saan ang mga tao ay may pare-parehong ethnic backgrounds, pwede mo naman silang tanungin kung saang barangay sila o saang bahagi sila ng syudad naninirahan. Sa tanong na ito, wala pa akong natanggap na isang pusing na negatibong reaksyon sa mga nakausap ko. Kapag ginamit mong ganitong klaseng tanong, siguradong hahaba ang pag-uusap niyo.
Step three. Ibahagi mo ang nalalaman mo at hingin mo ang opinion niya.
Noong nakaraang taon, may nakausap ako na isang foreigner na galing ng Texas. Well, sinimulan ko ang pag-uusap namin sa pagsasabi sa kanya na wala pa naman akong masyadong nakilala na taga doon. Pero base sa mga nalalaman ko, ang Texas ay isang magandang bansa, mayaman sa langis, at magandang tirahan. Totoo ba yun? Kung napansin mo, sinimulan ko ang pag-uusap namin sa pagbabahagi ko sa kanya na kaunting nalalaman ko sa kanyang pinagmulan. At saka ako nagtanong kung totoo ba mga sinabi ko, para ma-express niya sa akin kung ano nga ba ang saloobin niya tungkol dito. Sa paggawa nito, mas pinapakita mo na interesado kang malaman kung ano nga ba talaga ang background ng kausap mo. At sa susunod na may ma-meet ka ulit na taga-Texas, may panibagong saloobin at topic ka naman na pwedeng ibangon sa kausap mo.
Dahil natutuhan mo ng lahat na impormasyon sa unang taga-Texas na nakausap mo. Lagi mong tandaan na mas magiging makabuluhan ang pakikipag-usap mo sa isang taong hindi mo kilala kung sisimulan mo ito sa papuri at positibong mga komento. Sa paggawa nito, magkakaroon ka ng kaalaman sa iba't ibang background ng mga tao at sa kanilang kultura o mga tradisyon.
Step four. Pagkatapos niyong mag-usap, imbitahin mo siya sa isang gathering.
Kung hindi mo afford, pwede namang hindi mo gawin. At sabihin mo na lang na goodbye and have a great day. Pero kapag afford mo at may pagkakataon ka, huwag na huwag mo itong sasayangin. Gamitin mo na lang ito na oportunidad para imbitahan siya sa isang gathering, party, or kung ano paman na pwede mong iimbita sa kanya. Pwede mo rin siyang ayain na kumain sa labas kung minsan. Sa paggawa nito, mas makikilala mo siya bilang tao, kung ano mga katangian niya at kung gaano siya kasaya kabanding. At hindi lang yun, dahil sa pamamagitan nito, baka mas tumibay pa ang friendship nyo.
Step five. Huwag mong kalimutang palaging banggitin ang pangalan niya.
Sa pag-uusap nyo, huwag na huwag mong kalimutang i-mention ang pangalan niya kahit isang beses lang. Sa paggawa nito, mararamdaman niya na mahalaga siya sa iyo dahil tinandaan mo ang pinakamahalagang detalye tungkol sa kanya, ang pangalan niya. Oo, hindi mo naman kailangan banggitin ito sa kanya ng paulit-ulit o ng maraming beses pa nga. Kahit isang beses mo lang tawagin ang pangalan niya ay sapat na para malaman niya na makabuluhan at magiging maganda ang daloy ng pag-uusap niyo. Oo, sa paggawa nito, magiging memorable ang pag-uusap niyo na siyang hahantong sa mas makabuluhan at matibay na pagkakaibigan. Kung interesado ka pa na pasulungin ang iyong kakayahan na makipag-usap at makipag-socialize sa iba, don't forget to watch our friendship episodes sa aming channel. Kung may iba ka pa namang masasabi hinggil sa pangaparaan kung paano makipag-socialize at makipag-usap sa mga taong hindi mo pa kilala, please comment down below. Don't forget to like, share, and subscribe to our YouTube channel para mas magkaroon ka pa ng ibang mga kaalaman hinggil sa pakikipagkaibigan. Hanggang sa muli, thank you for watching and see you next time.